Mababaw ng linaw pa ng tubig. Lawak pa pala dito. Oh. Ayan. Uh, ayaw pa niya magligo pero basa na. Parang swimming pool. Pag bumaba ka sa hagdan, yan. Hello everyone, for today's video ay pupunta nga pala kami sa Polo, Santa Cruz, Marinduque. Mula dito sa Buyabod Pier ay sasakay kami ng bangkang dimotor papuntang isla. So meron itong tatlong isla. Ang isla ng Polo, Maniwaya at Mongpong Island. Ito yung isang sik- sikat dito na tourist spot sa Marinduque, yung Mongpong at Maniwaya. Pero bago kami pumunta sa isla ng Polo ay dadaan muna kami sa Barangay Alobo, uh, kasi may dadaanan kami na kasama. Itong nakikita nyo, ito na yung uh, Polo. So madadaanan muna siya papunta dun sa uh, Barangay Alobo kung saan may dadaanan kami na kasama. So pagkatapos naming uh, daanan yung kasama namin sa Alobo, diretso na kami ng Polo kasi malapit lang siya.
Ngayon ayan, dito na kami sa pier ng Barangay Alobo. Yan. Sinasakay na namin, sinasakay na yung kasama namin.
Eh, ngayon naman kayo nagkano kakainin, wala kita kakainin.
Kayo pa lang ano. <laughs>
Kayo pala ang kapakain sa amin. Ah, wala kita, wala kami kakainin. Ay, mga lalaki din sa likod.
Ayan, dito ay on the way na kami papuntang isla ng Polo. Ayan. Buti nga kalma siya. Ayan, kalma yung dagat. Walang hangin. At ngayon nakarating na nga kami dito sa isla. Ayan.
Mababaw tubig, oh.
Babaw, linaw pa ang tubig.
Ano, ang laki ng tubig? Anong oras ang laki ng tubig?
Ba't may lambat ano eh?
Ha?
Ah. Ah, bababa na kami.
Asa ka bata ka?
<laughs>
Hindi, sila na yan. Mamaya na lang natin i-ano yung ano, ini.
Ah,
Ay, diretso na kayo? Ito kita ay. Tunay mo. Sa magandang, sa may up and down doon.
ang lamig.
Ay, ate Sandra.
Oh, daming isda tutoy.
Wala hindi naibas ang talaga. Naibas.
Yan na kayo sa nine. Let's go. Joy, punta kayo dito sa nine. Joy.
Oo, malilom dito. Malilom. Maganda nga ni dito. Malilom.
Saan ang gusto mo?
Tama-tama. Hindi na malilom. Maganda. Mas maganda rin at malilom. Oo, malilom. Doon. Maganda rito. Ay, yun yung inasabi ni Rowena.
May basketball court pa.
Meron, may padulasan pa yan.
Ah. Ayan, ito yung kanilang uh, rate. Ayan, may barkada, family, single. As of May twenty-four. Kanilang may breakfast, pwede mag-video okay. Ayan, capacity. Pag fifteen eight hundred, diba? Ayan. Pwede mag-overnight, may entrance fee na one hundred. Ayan, sa adult, may other fees pa. Ayan. Meron din silang half court slide. Marami pala dito na cottage ah. Ayan. Dito marami pang cottage. Beach front. Hi guys, welcome back sa aking channel. Ngayon, nandito po kami sa Polo, Santa Cruz, Marinduque. Ayan. Ang lawak pa pala dito. Oh. Ayan. Mga tanim na nyog.
Um, beachfront. Sa tabi ng... Sa gilid nila may mga cottage din. Tatay. Oh. Dito pa yung ibang cottage oh. Ganda no?
Ah,
Ganda ng uh,
Wait lang, wait lang.
ganda ng tiles.
O, mapunta na daw ako nakakaalis na.
Bye-bye. Ang daming cottage oh. May mayroon pa na ano, bahay ata eh. Private. Bakit? Bahay ata ito. Ito rin. Ito yung kanilang uh, room. Sabi maganda daw to. Kaso hindi ako nakapasok. Ganda ng design. Lima, five A. As. Oh, ganda ng hagdan niya, oh. Parang tiles. Tiles ba ba?
Parang test details naman talaga.
Naka-tiles din yung ano. Oh, oh.
Papa, Mama, may bangka natin yan?
Huh.
Oo, yun.
Patay, papa, tayo, tayo, malapatag. Papa!
Uh, simula dito oh, hanggang doon oh. Babaw oh. Pwedeng maglakad lang hanggang doon sa dulo. Ito, tara doon sa dulo.
Ayoko.
Ito mo. Oh, hanggang baywang lang hanggang doon sa dulo. Walang alon oh. Kalmang kalma.
Ano? Galit ako. Ay. Ayoko. Papa! Papa! Wow.
Ano?
Ayaw pa niya magligo pero basa na.
Eh, ano yung klase yun ngayon mo magligo?
Pabalik ako dito ako. Mababaw dito. May nakita ko ng isda! Yun! May nakikita ko ng isda!
O saan?
Tumakbo!
Tumakbo? Hindi lumangoy?
Nakita ko maliit na dito! Tingnan ko na.
Tingnan mo si Kuya Tope oh, naglalakad lang, palayo oh, ang babaw.
Punta ko sa Davao.
Sige daw.
Oh? Wala. Abot, abot ko yun.
Tingnan mo, tingnan mo kung ano din.
Ha?
Eh, bala ka na, hindi mo na kantayin ko na ano. Ano, ano.
Okay.
Ang ganda. Punta doon, be!
Takot. Tumasama kay Kuya Tope.
Sige, asundan kita, dali.
Ayoko din.
Andun si Kuya Tope.
Dapat walang may, may, may kadini.
Tingnan mo ka, oh, namamula-mula.
Ay, mapula pa nga din kami ko.
Dapat may tanggal.
Kainitan na nag...
Mababa ang tubig pag lumalim oh. Hanggang dun sa ano, sa pintura. Parang swimming pool. Pag bumaba ka sa hagdan, yan. So, uwi na.
Ganda na makakita dito pala dito.
Ah, parang ano din ay. Parang parang door to door din. <laughs> Ah, papunta na tayo ng Buyabod.
Wala, dyan na yung ulan, no?
Ayun, dito malapit na kami sa Buyabod Pier. Ayan, salamat sa panonood.